Hi guys! Good morning! For today's video, isi-share ko sa inyo kung magkano nga ba ang pabunot ng ngipin dito sa Hong Kong. Dahil na-experience natin last Saturday, isi-share ko sa inyo guys para kahit papano uh, yung mga gustong magpabunot ng ngipin dito sa Hong Kong, pwede na kayo magpabunot. Okay? Then, last Saturday, nagpabunot ako ng ngipin guys dahil sobrang masakit na siya. So, yung wisdom tooth, sabi ng doktor, yun daw ay wisdom tooth. Yung pinakadulo dito sa may upper left side kong ngipin. Then, kasi two times ko na siyang na-encounter na sobrang sakit na talaga niya. Hindi na ako makatulog. Then, sinabi ko na sa employer ko na meron akong toothache. Then, meron naman akong insurance guys dito sa Hong Kong. Uh, karamihan naman sa mga domestic helper dito sa Hong Kong ay kinukuhanan ng insurance ng employer. So, depende pa rin sa employer nyo kung ikukuha kayo ng insurance. Kasi sabi ng agency ko, hindi lahat ng domestic helper ay kinukuha na ng insurance ng employer. Okay? So, yun na nga. Nagsabi ako sa kanila na masakit yung ngipin ko, kailangan ko ng tooth extraction. Then, uh, Huwebes yon. Then, sabi ni sir, kailangan mo na ba? Sabi ko, opo, kailangan ko na kasi hindi na ako nakakatulog. Hindi talaga ako pinatulog ng gabing yon. Then, Friday, naghanap si sir ng dental clinic, yung mako-cover ng um, mako-cover ng insurance. Pero, two-thirds lang daw ng uh, insurance ang i-cover. So, sabi niya, mga one thousand. Then, magbabawas doon ng mga four hundred. But, sabi ko, I don't have cash, sir. Sabi niya, don't worry with the cash. So, sila yung nagbayad. Hindi ko alam, hindi ko lang alam kung uh, i-deduct nila sa sahod ko. So, malalaman sa sahod kung ibabawas nila sa akin yung uh, binayad nila dun sa clinic. So, ayun. Kasi dito pala guys, parang ganyan din sa atin sa Pilipinas. Kailangan mong mag-book ng one day before ka magpabunot. So, that Friday, Naibook na ako nila, sir. Then, Saturday, last Saturday lang, ayun, naka-schedule na ako mag pabunot ng ngipin. Siyempre, naduduwag na naman ako, guys. Kasi eto, bubunutan na naman ako ng ngipin. Nang umalis kasi ako dyan sa Pilipinas, nang nag-a-apply pa rin, nag-a-apply pa lang ako, ah, nagpabunot na ako ng isang ngipin. Kasi medyo mahal din yung bunot sa atin, one thousand ang isang ngipin. Tapos, pasta, one thousand din. Then, palinis, one thousand din. My gosh, lahat na nagmahal, puro na one thousand. Pero, kung kaya nyo namang magpabunot na dyan sa Pilipinas, magpabunot na kayo dyan, guys. Kasi, mas mura-mura yung bunot sa atin compare dito sa Hong Kong. Kasi, nagpabunot ako, ang binayad nila, sir, ay seven hundred Hong Kong dollars. So, yun yung binigay na cash doon sa dental. Pag sa seven hundred, i-convert mo sa seven, so papatak na four nine. Halos five thousand din yung isang ngipin dito sa Hong Kong. Pero nakakatuwa, guys, kasi, ah, bilib ako sa mga doktor dito sa Hong Kong. Talagang sobrang gagaling nila. Yung pagbunot ng ngipin, yung pagturok nila ng anesthesia, hindi masyadong masakit yung needle. Kasi sa atin, pag tinusok, ramdam mo yung tusok ng injection sa gums mo eh. Dito guys, hindi masyado. So, bilib talaga ako sa mga doktor dito sa Hong Kong. Hindi siya masyadong, ah, masakit. And then, hindi na rin siya in-x-ray kasi sabi ng mga kasister ko, ini-x-ray pa daw yung sa kanila bago bunutin. So, dito sa dental na napuntahan ko, wala nang x-ray, x-ray. Binunot na. Tapos, tiningnan niya yung ngipin ko. Sabi ko, hindi ko alam kung bakit masakit. Pero buo pa siya. Buo pa siya sa labas. Sabi niya, there is a hole on the side. Ayun, may butas nga. Kaya pala sobrang sakit niya kasi yung sa labas niya okay pa. Pero dun sa gilid, hindi ko nakikita. Yung pala yung nagbibigay ng sakit. Then dito guys, pag nabunot yung ngipin mo, pinapadala sa iyo yung <laughs> pinapadala sa iyo yung ngipin. Nilalagay nila sa parang maliit na zip bag. So, ito na, ito yung ngipin mo. Nako, sobrang haba nung ano, sobrang haba nung root nung ngipin ko. Maliit yung ngipin, pero yung root, sobrang haba. Ganun pala yun. Buti na lang yung wisdom tooth ko ay straight yung, um, straight yung, ah, pagkatubo niya. Kasi sabi ni sir, siya daw ay inoperahan din sa wisdom. So, dalawang ngipin daw yung tinanggal sa kanya. Doon din, sa dental na yun. Kaya doon din ako dinala.
At napakagaling talaga ng doktor. So, dalawang beses na ako nakapagpa-check up dito sa Hong Kong. Talagang nakakabilib yung mga doktor dito, guys. Ang gagaling. Kasi yung last punta ko dito, yung sa paa ko, nagkaroon ako ng eczema. Within one day, talagang natuyo na siya, guys. Then, ngayon, padalawa, ngipin ko nga, patu pinabunot ko at napakabilis din. Then, yung bleeding ng ngipin ko, guys, ano eh, madali lang, mga half day lang siya nag-bleed. Then, after that, wala na, okay na. Then, meron lang siyang binigay na dalawang capsule na kapag sumakit daw, yun yung iinumin ko. Then, sabi niya, kapag nag-bleeding, mag-chat lang para bumalik sa clinic. Pero nakakabilib, guys, kasi yung bleeding niya, hindi masyadong talagang bleed na bleed. Sa una lang siya nag-bleeding, pero nung nagmumog na ako, then pinalitan ko na, pinalitan ko yung gasa. Kasi gasa yung binibigay nila eh, hindi cotton eh. Kakaiba nga dito, guys. Hindi cotton. Wala. So wala, <laughs> wala siyang nakuha. Hindi, hindi tayo malinisan ng kuko.
Kachat ko, hindi.
Oo. Ako, nagpabunot.
Oo, nagpabunot ka.
Oo, seven hundred.
Magkano? Ay, grabe.
<laughs> Ang mahal nga dito, guys, ng bunot ng ngipin.
Oo.
Pero magaling ang doktor dito, te.
Ah, magaling.
Oo.
Kasi ako, ano, pustiso ko to, natatanggal to pag ano eh, eyebrow, mahal.
Ah.
Sabi nila mahal.
Mahal magpabunot dito, kaya kung mag seven, five thousand din sa ngipin.
Grabe, seven hundred, magkano yung sa atin? Ay, grabe, isang ngipin lang. five thousand, nanay ko pulot, mawa ka.
<laughs> Kaya kung Diyos ko, one thousand nga eh, nung nagpabunot ako sa Pinas bago umalis.
six hundred lang sa atin eh.
So, ah,
six hundred lang sa ah, Manila, grabe naman sa inyo. Sobra naman mahal no sa inyo lang ba sa inyo?
oo, sa Batangas.
Batangas, grabe naman yun.
Oo, yung linis ko.
Sa Maynila, ano lang, six hundred ah.
Oo. Puro one thousand na sa amin.
Grabe naman yun.
<laughs> Mura naman sa inyo.
Private na nga yun eh. Private na nga yun sa amin eh.
Oo. one thousand linis, one thousand bunot.
Tingnan nyo oh. Grabe naman yun.
Puro nga one thousand pasta, one thousand na din. Kaya, bago ako umalis, puro utang.
Ano kaya itsura nito? Oo nga ano.
Capsule. Bumili sa atin ng vitamins.
Oo, capsule.
So, kailangan nyo ng vitamins. Ako hindi nagba-vitamins.
Ay, ganito siya.
Ang lalaki.
Ah, lalaki, grabe.
five hundred ba yan?
one thousand milligram.
Oh, laki.
one thousand, one thousand milligram siya, be. Ay, ano, oh, milligram.
Pero, ay, oo, one thousand.
Kaya maganda siya. Yan ang ano, tinignan ko nung araw, maganda siya pag one thousand.
Pero parang, oo, ang hirap lunukin.
Kaya nga, parang hirap hirap laki.
Oo.
Pero mura lang siya eh, oh.
Nagpabunot, oo.
Sa ano ko binili to, sa, ano ba, Divisoria, Divisoria ba tawag doon?
Oo nga, mura. Nag, oo. Nagpabunot pala ako, guys, sa may Kwun Tong.
Mahal, grabe naman.
Oo, mahal. Mahal ang bunot dito.
Kaya pag pupunta kayo dito, sabihin, pupunta kayo dito, pabunot ka na lang.
Kaya kung po, kasi ano eh, okay pa siya nung umalis ako ng Pinas.
Titiisin ko sana hanggang makauwi ako kaso hindi ko na kaya. Kasi sobrang sakit niya na. So, yung mga ka-charge ko sabi nila one five. May one five H K dito eh. Bagang daw.
Ay, five H P D?
Oo. Tapos, oh, yung isa ko naman ka-charge, seven fifty. Binayaran. <laughs>
Pero kung sumasakit na, wag no choice na.
Ay, sumasakit na, hindi na ako pinatulog nung ano.
Ay, oo, kailangan mo talaga.
Kaya, pabunot ko na.
Oo, kaysa na mag-sacrifice ka. Oo, tama yun.
Oo. Kasi kung iniisip ko, mga one year, uuwi ako, pabunot ko. Eh, kung lagi nang sumasakit, hindi ko na kaya.
Oo, hindi na, hindi pwede.
Buti na lang yung amo ko.
Anong, ano yan ang ano mo, vlogs mo ngayon?
Magkano pabunot ng ngipin?
Hindi, I mean, ah, magkano?
Magkano pabunot ng ngipin dito sa Hong Kong? Kasi first time, na-experience ko kasi, oh, kaya i-share ko.
Mahal talaga dental, ano, mahal ang dental dito.
Mahal ang dental dito.
Ah, ang mura dito ang mga lotion, body wash, mga ganun.
Oo. Maganda rin mamili pang ano.
Essential.
Kaso package, meron din naman sa atin eh.
Pero mas mura talaga dito, be.
Mas mura.
Chocolate. Chocolate ang
Ay, oh, chocolate. Nag Dahil sa chocolate na yan, nasira ang ngipin ko. Kasi nung mooncake, ang tamis ng mooncake, pinaubos nila sa akin yung mooncake.
mura. Ah,
Kaya siguro nasira yung ngipin ko.
sa amin, kung hindi tatagal sa rep ang mga mamon-mamon, di ibibigay sa amin.
Ay, ganun. Pag-stock tsaka ibigay sa inyo.
Lola. Lola lang daw.
Ah.
Hindi. Akalain mo ah. Oh, guys, akalain niyo, share ko lang to ah.
Oo.
One month na yung cake. Binig, yes!
One month?
One month na sa rep. Binigay pa sa kasama ko.
Kinain ng kasama mo.
Hindi, kasi ano na siya eh, yung, oo, sobra na.
Melt na yung ano?
Yung parang, basta, ibang-iba talaga pag ginanon mo, as in, lubog ng kamay mo.
Oo. Ah.
Eh, nakabalot siya ng plastic. Sabi ko, ano to? Nilabas niya. Sabi ko, chocolate cake to ah, nasa rep. One month na to, be. Binigay pa sa'yo. Kasi lumabas ako nung time na yung kasama ko, binigyan niya.
<laughs> Oo.
May kasama kasi ako, share ko lang.
Share lang ni Kabayan. Oo.
Ayun, sabi ko, hindi, tapon mo yan. Wala na, oo, hindi ko naman kakainin kasi ibang-iba na talaga eh. Ay, grabe.
Oo. May mga amo talagang ganun, guys.
May taong ganun. Ah, yung, yung mga taga, hindi taga Hong Kong mismo, taga China, ganun na iba daw talaga ugali.
Ay, iba talaga ugali.
Pero kung mga taga Hong Kong mismo, mababait talaga.
Oo.
Ah, ganun sabi nila.
Hmm. So, ayun guys, sa may Kwun Tong, ipa- isi-share ko na rin sa inyo kung paano uh, matatagpuan. So, dito na sa last video, para yung mga gustong pumunta doon ay uh, mapuntahan nyo guys.
Tama.
Okay? Para kung gusto nyo magpabunot ng ngipin, pero kailangan nyo mag-prepare ng pera dahil hindi nyo alam kung sagot ni employer nyo o ikaw ang magbabayad kasi talagang pricey siya eh. Okay?
Oo, before, before kayo mag-ano.
Yes. Okay. Thank you so much for watching. Bye-bye. Hi guys! So, papabunot ako ng ngipin dito sa Kwun Tong. Then, pagbaba ko ng Kwun Tong, exit A daw ako, sabi nung pulis. Nagtanong ako sa pulis guys kung saan yung uh, Location nung pupuntahan ko na uh, area. Kasi papabunot ako ng ngipin. Then, sabi niya, exit A daw ako. Hanapin ko yung exit. Ganun guys, kapag first time kang pupunta sa isang lugar, parehas lang din dyan sa Pilipinas. Kailangan mong, oh my God! Parang ramdam ko yung train. Sa taas yata na daan. So, kailangan mong magtanong-tanong para makapunta ka. So, exit A tayo. Exit A. Ano kaya? A one, A two. Tingnan nga natin dito. Hongmeng Street. Parang nakita ko na. Hongmeng. Wait lang guys. So, kailangan kong pumunta sa Hongmeng Road. Then, mag-take ako ng A one, Hongmeng Road. So, dito tayo, Hongmeng Road. Mali pala yung dinadaanan ko. Paakyat, kaya nagsasalubong kami. <laughs> So, ayan, narating ko na yung morning light. Morning light ako, then try ko akyat, guys. Kinakabahan ako, guys. Tapos na akong bunutan, guys. So, pauwi na ako ngayon. So, pauwi na ako ngayon. Hindi ako masyado makasalita kasi masakit. Ito yung building, guys.
So,